Kain na, kain na. Dito. Tawagin nyo na dun si Kuya niyo.
Kuya, kain na.
Ayan mga idol, kain na tayo.
Sabi naman, di kami marunong magkain. Sayang lang yung bago namin, naka 200 pa lang.
Maghugas ka ng kamay, maghugas.
Grabe to. Parang
Dito na, dito na, kain. Ayan mga idol, kain tayo. Kain, kain. Ayun na, nandun pala, kunin mo yung kutsara. Dito. Sandok sa kanin, dali. Sarap.
Isandok mo po ako.
Masarap yan kasi sinangag, sinangag ko yung kanin.
Ayoko kumain. Busog pa ako.
Kumain.
Busog. Kanina lang ako kumain. Kanina. Daddy. Kanina din ako ata
Utot mo!
Ayaw mo nang kumain. Ano nga yun? Wala naman kami sinuya.
Kumain na yung kanin mo.
Ayaw kasi ako payagan ni Daddy. Diyan.
Oh.
Kasama nila so.
Di na.
Ito nga lang, yung kwarto niya eh.
Daddy, pag ano pala, mabibigyan ka pala ng card dyan. Alam mo yung card na pala, parang valid ID?
Saan?
Doon sa ano, sa swimming pool, mabibigyan ka ng card tapos anytime pwede kang mag ano, swimming.
Hmm.
Kaya nga, invited ako sa swimming sa Friday eh.
Hanggang ilan yun?
Kahit ilang tao.
Tama ako ah. Para mo ako
Di ka kasi di ako kumukuha ng valid ng ano yung pool pass eh.
Yan mga idol, kain-kain po tayo. Maghugas na ng kamay mo.
Hindi.
Anak ng...
Pwede kayo ng ano? Pambili kalamansi.
Wag na! Ang dami-daming kalamansi dyan, ginawa ng juice.
Ito ate.
Ano sa inyo eh.
Daddy, may pera pa ako sa'yo ah.
Ako din.
Na.
May pera pa ako sa'yo.
Baka sabi mo, wala. Kunin ko na bukas yung 60.
Hindi mata.
No!
Kunin ko na bukas yung 40.
Sa Sunday talaga, di ko sa'yo papahawak pera ko.
Bakit sinagot mo ba yung binigay mo?
Hmm. Meron ba kayo sinagutan?
Oo! 30, 1, 2. Bukas sasagutin ko na yung 3. Tsaka 4 hanggang Sabado. Tapos na, laging ganun, lagi talaga may pera.
Magulam ka ng isda.
Ayoko.
Hmm.
Ayoko.
Ikaw.
Gusto mo? Basta na daddy bukas. Kunin ko na. Eh, paano nga wala ko nahawak na pera ko eh?
Daddy.
20 nga lang na ambag mo sa ano eh.
Magkano yung naibigay ko sa'yo?
Oh, una. Binigyan mo ko 20. Nang sa 100 ko, bali 80 na. Tapos binigyan mo pa ako na ano. Bumili ako ng Mountain Dew. Bawas na sa pera ko. 20. Bali 40 na. Bali 60 na lang pera ko.
60 daw!
60 naman talaga. Wala na. Magaling ako sa math. Pag sa pera.
Ako wala nga akong kain sa school.
Hindi mo binigay sa kanya yung baon niya?
Binigay ko!
Hmm.
Oh, nawawala. Kinuha yata ni Kuya.
Nawawala kayo.
Grabe.
Nakaganon lang ako, naka-down lang ako.
Feeling ko talaga may nangunguha ng pera sa amin. Ilang tao na yung nawawala ng pera. Halos lima na. Si Zalisha. Si Jenny.
Jenny?
Si Ate Kate. Si Ate Lorraine. Tapos yung dun sa ambagan namin.
Wala bang CCTV dun sa school niyo?
Wala.
Wala.
May ganun bang room?
Hmm.
Wala.
Meron.
Sa Anunas nga meron.
Wala man. Wala ano, CCTV doon.
Meron.
Meron!
Kaya nga meron. Sa labas nga lang.
Wala ba pa dyan?
Tin. Next month, magkaka-aircon na tayo bawat classroom.
Yes!
Hindi ko yan kasi maalat yan. Bawal ako sa maalat.
Ikaw nga to. Eh, sa'yo ko.
Ano-ano mo, nilagyan mo ng sabaw.
May UTI ako. Guys, so, sitaw, ulam. Yung favorite gulay ko. Ayun guys, oh. Oh, ganyan siya pag hinahati. Isang tali nito, 25 pesos.
Ha?
Ang gawin.
Yes, okay. Party, party.
Daddy, ano itong nasa loob nito? Itong sitaw na to. Ito.
Siyempre, mga buto niya.
Ang dami naming assignment.
Ito. Dami. Ay, yung ano ko yun. Sa dance
Siya, habang nagdi-discuss teacher niya, nakaganito siya oh. Kala mo hindi dito nakita nun?
Ano, nakikinig ako nun.
Habang nakaano ka, nakasandal ka sa isang upuan, nakaganyan ka.
Nakikinig ako.
Badminton player pala yan.
Ay mga idol, bye-bye bye-bye na. Maraming maraming salamat. Bilisan na muna.